Dito sa Galas Public Market, bumaba ang presyo ng karne ng baboy. Ang laman at kasim na dating three hundred sixty pesos per kilo, ngayon ay two hundred ninety pesos per kilo na lang. Ang liempo na dating four hundred pesos per kilo, ngayon ay three hundred pesos per kilo na lang. Ang ribs na dating three hundred twenty pesos per kilo, ngayon ay two hundred sixty pesos per kilo na lang. Ayon sa ilang nagtitinda, ang pagbaba ng presyo ng karne ng baboy ay bunsod ng pagdami ng produksyon sa ilang probinsya na pangunahing pinagmumula ng baboy.
Sobrang dami ng baboy sa farm o whatever na yung nag-aalaga sa mga yung sinasabi natin semi-backyard. Baka dumami din kaya siguro nag-reduce ang magbaba ang presyo ng baboy.
Bumaba rin ang presyo ng manok na dating two hundred ten pesos per kilo, ngayon ay one hundred ninety pesos per kilo na lang. Samantala, kung ang presyo ng karneng baboy at manok ay bumaba, tumaas naman ang presyo ng ilang isda. Ang galunggong na dating three hundred pesos per kilo, ngayon ay three hundred sixty pesos per kilo. Ang tulingan na dating three hundred forty pesos per kilo, ngayon ay three hundred eighty pesos per kilo na. Ang tilapia na dating one hundred forty pesos per kilo, ngayon ay one hundred sixty pesos per kilo. Nananatili naman sa three hundred sixty pesos per kilo ang presyo ng dalagang bukid at matambaka. Ayon sa ilang nagtitinda, ang pagtaas ng presyo ng isda ay dahil sa nakaraang habagat na nakaapekto sa ilang lugar sa bansa.
Dahil po yun sa panahon nga, sa mga bagyo na dumaan itong nakaraan. Kasi sunod-sunod yung bagyo. Hindi makapangisda ng maayos yung mga ano, mangingisda.
May pagbaba rin sa presyo ng gulay. Ang repolyo na dating one hundred fifty pesos per kilo, ngayon ay one hundred thirty pesos per kilo na lang. Ang talong na dating one hundred twenty pesos per kilo, ngayon ay one hundred pesos na lang. Ang kamatis at sibuyas na dating two hundred pesos per kilo, ngayon ay one hundred eighty pesos per kilo na lang. Nananatili naman sa two hundred pesos ang kilo ng carrots. Samantala, mabibili rin dito sa Galas Public Market ang forty-one pesos at forty-five pesos na bigas na ipinatupad ng pamahalaan.
Malaking bagay yun sa amin kasi kagaya namin walang trabaho, okay, dapat talaga bumaba. Thank you naman sa ginawa niyang ano, pagbaba ng bigas saka ng baboy. Okay, tama yun.
Audrey, matatanda ang inatasan kamakailan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Department of Social Welfare and Development na pabilisin ang pamamahagi ng tulong doon sa mga rice traders and retailers na apektado ng price ceiling ng bigas. Samantala, ayon naman doon sa mga nakausap natin kanina na nagtitinda ng bigas dito sa Galas Public Market, eh naisama na raw ang kanilang pangalan doon sa listahan ng mabibigyan ng ayuda ng D S W D. At yan muna ang update sa presyo ng ilang pangunahing bilihin. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.